Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año felicidad. I wanna wish you a
Sige.
Ilagay mo muna doon.
Yaman na aga panongin.
Uy, what do you think of me?
Thinking of you.
Thinking of you, just, just, just.
Bebeloves! For today's kaartehan is tara, samahan nyo naman kami mangarolin ngayong araw na to. Nagpa-schedule na nga kami sa barangay, mga Bebeloves, para nga meron na kaming araw kung kailan nga magkakarolin ang mga lato-lato. And finally, this is it, pansit na nga, mga Bebeloves, at ngayong araw nga na to ay talaga namang matutuloy na ang aming karolin. Usapan nga naming mga lato-lato, mga Bebeloves, ay umaga nga kami mag-uumpisang mangaroling. Pero syempre dahil wala naman kaming isang salita, mga Bebeloves, at hindi nga namin alam kung saan uumpisahan ay talaga namang hindi na naman natuloy ng umaga. Am-am! At sa hinaba-haba nga ng pag-iisip namin kung paano nga uumpisahan to, mga Bebeloves, ay eto na talaga at nakapag-umpisa na nga kami, naksyuta. Medyo nahihiya nga ako dito, mga Bebeloves, dahil first time ko nga gawin to sa buong buhay ko. Ay, wa, Diyos ko, ali ko balo makananu ko talaga umpisa nini. Pero syempre mapapasunod na nga lang ako sa mga kasama ko, mga Bebeloves, dahil wala naman akong magagawa. Pero nung napansin ko nga na meron nang namimigay sa amin ng pera, mga Bebeloves, ay talaga naman sisikan na ako loob, naksyuta. Alas 4 na nga kami ng hapon nag-umpisa ang mangarolin, mga Bebeloves, at kung sinuswerte ka nga naman ay talaga namang mapupunta ka pa kung saan may birthday. At saktong-sakto naman, mga Bebeloves, ay kilala nga kami ay talaga namang niyaya na kami. At alam na alam niyo naman na ang mga lato-lato ay talagang mga tako, kaya naman Diyos ko, balayu siguro tumanggilan eh. Am-am! Kaya naman hindi na nga kami nagpatumpik-tumpik pa, mga Bebeloves, ay talaga namang mengan na kami. Pero huwag kayo mag-alala dahil hindi naman sila makakatakas sa amin, mga Bebeloves, dahil pagkatapos nga namin kumain ay talaga namang mangarolin ke pa rin karela. Hindi na nga rin naman namin pinuntahan lahat ng bahay, mga Bebeloves, dahil sa tuwing makikita yata nila kami ay talaga namang manyarado na la pasbul. Hindi ko tuloy alam kung ayaw lang talaga nila kami bigyan ng pamasko o talagang sadyang ayaw lang nilang naririnig yung mga boses namin, naksyuta. At isa pa nga sa napansin ko, mga Bebeloves, kami ngang mga lato-lato ay talaga namang mangarolin at magkanta, samantalang ining metung ming kayabe, lawan yu naman rugu, bala mamasyal ya mu king Luneta. Am-am! Napakasaya nga at talaga namang nakaka-enjoy naman pala ang mangarolin, mga Bebeloves. Yung napakarami nyo nga at yung tipong kapag kumakanta kayo, mga Bebeloves, ay tawa kayo ng tawa at hindi na nga maintindihan kung ano nga yung lyrics ng kinakanta nyo. Ay, Diyos ko, meron pa nga kaming kinakanta, mga Bebeloves, ay hindi naman pala namin alam yung lyrics. Diyos ko, kabud mi nang kakanta, English naman kasi. Kaya naman pagkaabot at pagkaabot nga ng pera, mga Bebeloves, ay talaga namang salamat. Thank you, thank you. Ang babait ninyo kaagad kami, naksyuta.
Pero in fairness, grabe naman pala mamigay ng pamasko ang mga taga-Gulap, mga Bebeloves. Pero kailangan mo talagang tumerak. Kaya naman tignan nyo yung mga kasama ko ay talaga naman todo-todo kung sumayaw, mga Bebeloves. Dahil mababa nga sa 1,000 kung mamigay nga itong pinuntahan namin, mga Bebeloves. Kaya naman kung sumayaw sila, Diyos ko lawa mo, 100% charge. Hindi na nga namin tinapos lahat yung mga kabarangay namin, mga Bebeloves, para ikarolin. Dahil alas 9 pasado nga ng gabi nung matapos na nga kami at nag-decide na nga kaming itigil na. O makananu rugu, ding aliwang pupuntalan mi, matudtod na la. Yung tipong nakasampung sayaw na nga kami at nakasampung kanta na nga kami, mga Bebeloves, pero ali la mamuklat, naksyuta. Kaya naman nag-decide na nga kami na itigil na nga ang pangangarolin, mga Bebeloves, dahil medyo gabi na rin at baka nga may pabarangay pa kami, dana. Kaya naman pag-uwi nga namin, mga Bebeloves, ay nagbilangan na nga kami kung magkano nga yung nakarolin namin lahat-lahat. O nanu, may idea ba kayo kung magkano yung nakarolin namin? Naksyuta, i-comment nyo na yon. At pagkatapos nga namin magbilang, mga Bebeloves, aba syempre, mangan ke pa, naksyuta, danupan na kami, nanu nang oras. Yun lang, salamat sa panonood. Bye!